Hello mga kabarkads, another day, another vlog na naman tayo mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads, is viral ngayon itong Davao Samal Bridge project dahil sa pinalabas ng Supreme Court sa petition dito. Yan, maraming nagtatanong sa atin kung kumusta na ba daw ito, na-stop ba daw yung trabaho dito sa Davao Samal Bridge project. Ngayon, pinuntahan natin ito mga kabarkads. Yan, ito yung nasa dagat na area. Yang nakikita ninyo is tuloy-tuloy yung trabaho dyan. May nakikita ako nagwi-welding, yung crane gumagalaw dyan. Tuloy-tuloy pa rin yung trabaho dito sa Davao Samal Bridge project. As usual, yung business is going on. Tuloy pa rin itong Davao Samal Bridge. Kasi based sa narinig ko dito is binigyan sila ng ten days na i- i-explain yung petition sa Supreme Court, itong D N R, D P W H at itong contractor na si R B C. Kung may mapatunayan sila na hindi ito nakakasira talaga sa kalikasan, is tuloy-tuloy yung trabaho dito. Yan, yan yung hihintayin natin after ten days kung ano yung resulta sa explanation ng mga sangay ng gobyerno ang nag, nagmamanage nitong project dito sa Davao Samal Bridge. Yan, ito yung update natin kung tuloy-tuloy ba yung trabaho dito as of July four, twenty twenty-five. Yan, let's go! Ngayon mga kabarkads is nandito tayo sa uh, Daang Maharlika, itong project sa Davao Samal. Ay pupuntahan natin ito kung tuloy-tuloy pa yung trabaho dito sa fabrication steel nila. Yan, may nakikita tayo dyan ng mga trabaho, trabante, tuloy-tuloy yung paggawa nila ng mga eh, ito yung panggawa ng poste, itong steel cage yan. Papunta tayo dito sa area na site, itong ginagawaan ng mga poste dito. Yan o, ready ready na itong mga poste ng Davao Light, ililipat para magawaan na ng poste dito sa may highway.
Yan, at dito na area, yan, wala tayong nakita na may gumagalaw. Actually mga kabarkads is maaga pa itong, itong pinuntahan natin, mga six thirty A M pa ito. Pero meron nang nagtatrabaho dito kasi mga kuan ito eh, parang shifting-shifting yung trabaho nila dito. May, may uuwi, may papalit na naman. Yan, pupuntahan natin dito sa may dagat banda talaga kung kumusta na ba dito itong project sa Davao Samal. Yan, kasi maraming na kuan dito na kung mahinto ito, isayang yung, yung tulay na ito kasi need na talaga ng Davao Samal Bridge project dito na area kasi kung sumasakay kayo ng ferry boat patawid dito sa Davao Samal is talagang grabe na yung mga sasakyan na tawid, grabe na yung mga tao talaga, hindi na mapigilan, lalo na kung Saturday, Sunday at holiday. Yan, need na talaga ng tulay dito. Kaso lang is may nagpetition sa tuloy-tuloy na sana ito hanggang twenty twenty-eight matapos itong project dito. Hope na maresolba ito, matuloy itong project dito sa area na ito para happy ang lahat. Hindi lang happy yung mga city, happy din yung mga tao na tumatawid dito sa Davao Samal. Yan, ito yung latest update natin as of July four, twenty twenty-five. Yan, let's go!
Nagtatrabaho pero dito yung mga mga crane nila. Oo, mga poste nila dito eh. Nagkuha na yung mga poste nila dito.
Yan, dito banda sa Davao side, yan, nakikita ninyo dyan, is pormang-porma na yan, no? Nagmamating na sila dyan. Itong main poste talaga nila, nagawaan ng malaking poste dito na area. Kasi dito dumadaan yung mga barko. Nakikita niyo dyan, no? Magmamating na yan sila para itatayo na yung poste dito. Itong sa main, parang main kuan nila ito eh. Na ang kaharap nito is Samal na gagawaan ng bridge. Yan, nakita-kita natin dito is tapos na yung drilling dito. Tinanggal na yung mga flooring na mga metal works dito kasi magmamating na sila dito na area para magtatayo ng poste. Doon na sila sa ikatlo na nagdi-drilling. Yan yung kagandahan na dito sa Davao Samal. Hope na hindi ito ma kuan itong trabaho dito or alignment ba, kasi may narinig tayo i-alignment daw itong project dito. Malaki-laki na yung nagawa nila dito. Kapag mag-realignment na naman, yan, babalik na naman sa uno kasi may mga right, right of way. Yan, dyan matatagalan talaga mga project sa right of way. Yung mga may-ari ng lupa na magkakaso, yan, matagal talaga. Hindi katulad nito is wala na clearing na ito eh. Sa mga right of way, tuloy-tuloy na itong trabaho dito. Yan, o, dito na sila sa ka ikatlo nagdi-drilling. Yan, dito sila nagpo-focus ngayon para gawaan ng poste na foundation.
Yan, may ito na na poste dito eh. one, two, three, four, ikaapat na ito na pair itong ginagawa nila ngayon. Ngayon maaga pa, time check is six fifteen. Is wala pa tayong nakikita dito ng mga trabante. Pero doon sa may steel fabrication is ongoing sila nagawa doon ng mga steel cage. Yung mga ganyan, no, sa poste. Yan, tuloy-tuloy. Tapos yung dalawang poste doon sa dulo is yung dalawa, yung dalawa apat na poste, pero dalawang pair yan is natapos na, capping na lang ang kulang nito. Yan.
Hope na matuloy ito kasi malaking tulong talaga ito dito sa Davao Samal, itong project na yon dito. Sa pagka ngayon, yan o, binagbag na pala dito yung bahay dito. Natanggal na pala yung bahay dito. Yan, yung, yung dinemolis na bahay. Yan. Natanggal pala, natanggal pala. Yan, may malaking bahay dito. Yan, natanggal na. Kasi ito yung alignment eh, tinamaan ito. Dito sa, ano, kita niyo na, yan, binayaran na yan. Para sa road right of way. Based kahapon sa councilor ng ng Samal is kapag mag-realignment ito, malaki, matatagalan na naman ito kasi yung mga right of way, yan, katulad nito, right of way, babayaran, papunta doon, yan ang natagalan eh. Dito, hindi katulad nito, is clear na lahat ito eh. Ewan ko kung nagsabi kahapon yung councilor sa, kung na, na narinig ako sa interview, is na-check na daw lahat ito. Itong alignment na ito is talagang may mga corals dito banda, hindi na masyado yung kwan yung mga corals daw dito banda na side. May mga tamaan is konti lang, hindi masyadong malaki. Yan dito. Pero tuloy-tuloy yan, trabante yung dumating doon, no, sa kwan. Hope na ma-explain ng kwan ito ng D N R, kasi D N R talaga yung mag-explain dito sa kalikasan. Yan, pupuntahan natin doon sa may may dulo talaga.
Yan mga kabarkads, good morning. Ngayon mga kabarkads, in-update natin itong Davao Samal Bridge project dahil sa issue nito sa pangayon eh, may nagtatanong sa atin, is tuloy-tuloy ba yung trabaho dito ngayon as of July July three? Ano ba ngayon?
July four, ah, Friday. Kung tuloy-tuloy ba yung trabaho nila dito. As nakita natin dito is tuloy-tuloy pa rin yung trabaho. Ano, na nag-deliver ng mga steel cage. Tapos dyan sa ika one, two, three, four, yung ika-apat, tuloy-tuloy yung drilling nila dyan. Yan, ah. Is nagwi-welding. Tapos doon sa dulo is malapit na patala magtayo ng poste doon sa dulo. Nakaporma na yung sa dulo main dito sa Davao City. Yan sa dulo, yan oh, may mga trabante dumating. Yan, tuloy-tuloy pa rin yun mga kabarkads. Yan, oh, maingay, marinig natin yung ingay ngayon sa mga crane. Business as usual ngayon ang Davao Samal Bridge project mga kabarkads, kasi yung sa Korte Suprema hindi talaga pinatigil yung trabaho. Ang nagakuan doon is pinasagot pa ng D N R, D P W H or C R B C itong kontraktor sa petition sa kanila. Kung yung kalikasan, kung gaano ba siguro, gaano ba kakuan yung environment na nasira ba dyan, kasi kalikasan yun eh. Kung ano bang mga damage dyan, pinasagot sa kanila. Kaya hindi pa pinatigil ng Korte Suprema. Ngayon is tuloy-tuloy yung trabaho nila dito ngayon. Yan. At uh, kuan ngayon dyan sa dulo. Tuloy-tuloy yung trabaho dito sa may ika tatlo yan, ah. May delivery pa nga dito, nagdi-deliver. Siguro mga kabarkas, update-update lang natin itong Davao Samal Bridge Project kung hanggang ano bang decision dito sa Korte Suprema, kung matigil ba itong trabaho dito. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye.